Paano ang proseso para sa Malasakit Center? At ituturo ko rin sa inyo kung sakaling malaki ang inyong bill sa hospital. At ituturo ko sa inyo ito step by step. At bibigyan ko rin kayo ng mga tips kung paano tayo mag-a-apply. Ang Malasakit Center ay nagbibigay ng tulong medical at pinansyal sa mga indigent at sa mga hirap magbayad na mga pasyente. Hindi na nila kailangan lumabas pa ng ospital para humingi ng tulong at sa ibang ahensya katulad ng number one sa PhilHealth, number two sa P C S O, number three sa D S W D. So hindi na nila kailangan yan pag lumapit kayo sa Malasakit Center. Ang lahat ng mga ahensya na ito ay pinagsama-sama sa isang ahensya kaya nabuo ang Malasakit Center. Sa ngayon, as of May nitong twenty twenty-five, mayroon ng one hundred sixty-seven na Malasakit Center sa buong Pilipinas. So ninety-three dito ang nasa Luzon, thirty naman sa Visaya at forty-four ay nasa Mindanao. Lahat ng government hospitals ay may Malasakit Center. So tignan nyo dyan sa inyong lugar, ano? Kung meron kayong government hospital, paniguro yan, meron. At ibibigay ko rin sa inyo ang listahan kung saan merong mga Malasakit Center sa buong Pilipinas. Ilalagay ko rin yan sa description. So, paano naman ang proseso ng Malasakit Center? Unang-una, kailangan kumuha tayo ng medical certificate. So, kung saan tayo nagpatingin, kung saan hospital tayo nagpatingin, halimbawa sa family doctor, ikaw ay susuriin at bibigyan ka ng iba't ibang uri ng exam katulad ng laboratory. Kapag may request ka na ng laboratory exam, humingi ka ng medical certificate. Ang medical certificate sa Malasakit Center ay may bayad. Ito ay one hundred pesos at babayaran mo ito sa cashier ng ospital. So ito lang ang inyong cash out sa ngayon. So pagkatapos nun, pumunta tayo sa laboratory ng ospital at ipa-estimate natin o papresyohan ang laboratory exam na gagawin sa inyo. Yan ang step number two. And then mula doon, kumuha ng charge slip para sa gagawin na laboratory sa inyo. Kamukha ng number one, radiology, laboratory, heart station, nuclear medicine, at iba pa. Basta tungkol sa laboratory yan, ano? Number three, ipaphotocopy ang mga requirements. Number one, valid I D. Number two, request at charge, yung pinagawa sa atin kanina. At number three, yung medical certificate, yung unang-una natin kinuha dun sa doktor. Number four, dalhin ang mga requirements sa M S W D. Ano yan? Municipal Social Welfare and Development. Nandun din po yan sa ospital at tanong nyo lang sa inyong ospital kung nasa inyong M S W D. At nabibigyan kayo ng white card para sa mga indigent.
Dito aalamin ng Malasakit Center kung ikaw ay karapat-dapat na mabigyan ng full discount sa ospital. So paano nila gagawin yan? Meron po yang interview. Ang interview ay base sa personal status ng buhay mo ngayon at kung ikaw ay may kakayahan na magbayad ng hospital bill. So ang mga tanong dito ay more on personal, katulad ng may asawa ka na ba, ilan ang anak, ilan ang nag-aaral, pwede rin may sarili ka bang bahay, may trabaho, magkano ang sweldo at ilan kayo sa bahay at ilan na nagtatrabaho. At kung minsan pati ang ref nyo at ang gas stove ay tinatanong kung meron din kayo. Step number five, pag-approve na sa M S W D, oras na para pumunta mismo sa Malasakit Center na sa loob rin niya ng ospital. Dito naman sasalain ang mga requirements mo at mga certificate na dala mo. Number six, dalhin ang mga papeles sa cashier upang ipa-waive ang total bill na babayaran o mabawasan man lang ang inyong babayaran. So bibigyan ko rin kayo ng mga tips para sa inyo. Sa interview, mas mababa ang kita ng pamilya, mas qualified. Kung daily o weekly ang sweldo, kwentahin nyo na per month. So yan ay tatanong sa inyo, magkano ang sweldo per month? So magkano din ang bill sa kuryente, sa tubig per month? Ha? Kwentahin nyo na kung magkano sa loob ng isang buwan. Sabihin mo rin kung nakikikabit lang kayo or hati-hati sa bayad. Kung nakikitira ka lang sa magulang mo, sabihin mo rin kung ilang pamilya kayo sa bahay at sagot mo na rin ang mga seniors na magulang mo kung sila ang nag-aalaga sa mga bata o sa anak mo. Kung mayroon ka ring natatanggap na ibang sustento mula sa mga kapatid o kamag-anak, maaaring itanong din yan. Ang mga agarang gamot na naabonohan o binili nyo agad na kailangan ng pasyente katulad ng number one, pain reliever, number two, antibacterial, number three, mga vitamins and minerals, at number four, mga medical supplies. Minsan kasi pinabibili agad yan o kailangan-kailangan kaya kailangan yung abonohan o bilhin. Yun ay hindi nasakop ng Malasakit Center dahil nabili nyo na, pero meron tayong solusyon para dyan. Kung may presyo o may kamahalan ang inyong nabili o naiabono, pwede nyo pa rin yung ilapit sa D S W D. Tandaan nyo ha, yung mga resibo, mga, mga reseta at medyo mahal ang inyong pagkabili, pwede nyo pa rin yung ilapit sa D S W D. Okay? Okay, so sana nakatulong po muli kami sa inyo at huwag nyo lang pong kakalimutan mag-like, share at hit nyo na rin ang bell para sa ating mga bagong uploads na video. Maraming salamat po muli at God bless.